For your country. Responding to Cardinal Sin's appeal, thousands poured into the streets to support the uprising. We have committed this fatal act in order to bring to the world and to our Filipino people that the sad situation in the country is. now coming to pass and the day of reckoning is approaching. Di na ko papayag mawala kang muli Di na ko papayag It was 39 years ago when the world witnessed a non-bloody revolution or transition of power from the 21-year Marcos regime. Pagkakapit The revolution reshaped Philippine politics with millions of Filipinos, including civilians, religious leaders, and soldiers, joining forces without bloodshed. Soon enough, it inspired other movements worldwide. nangyayari na ini sarong dakulang parte kan istorya kan Pilipinas kung sa inday niya to pigtugutan ang pagdanay kan diktadorya asin pag-abuso sa poder kan mga yaon sa katungdan. As we commemorate the 39th anniversary of the EDSA People Power Revolution, we do not only look back At the past, we also reflect on how we can carry forward the spirit of democracy today and in the future. The People Power Revolution is a testament to the power of collective action and remains one of the most remarkable peaceful revolutions in world history. ang EDSA Revolution, garo po ang garo pagputok ng kadakol ng mga namamati ang mga Pilipino. But it was the time na kita nakamati na we are a good people. Namati ang takungkura ng karahay ang mga Pilipino. Despite of all the struggles na nangyari. Ang EDSA ay hindi lamang isang kalsada. Ito ay isang simbolo ng pagkakaisa at ng tagumpay ng bayan. At sa panahon ngayon, tayo ang kabataan ang may responsibilidad sa pagpatuloy ng laban na sinimula ng ating mga ninuno. Kabali po kita, ka, boss, sa paghaman kan maupang lupa. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang Naga. para ang Thousands Of students, military and religious groups, and people from all walks of life journeyed and assembled along the Epifanio de los Santos Avenue, otherwise known as EDSA. Ipapadagos na po and historia kan EDSA, igdi sa satuyang lugar. Ini po an satuyang atang. sa pagpapadanay kan istorya kan EDSA na sarong orgulyo asin balaog ta sa pilo na kinaban. Mabuhay ang people power! Mabuhay ang siyudad kan naga!